Mga gar, tawag dito.
Kasama ba sila? Ay!
Ang ng palaka. Ay! Tayo mga idol, ah. Ang malaka pala. Laki, no? Laki niyan. Ay, si Kuya. Medyo malabo ata camera ko, ah. Nabasa siguro. Ayun, ayun siya. Kokak, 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 kokak. Ay, mga na malaka kami rito. Kami dito sa may kalsada. Tabi ng kalsada. May kasama ng kokak. Ayan. Kokak, kokak.
Kapag ako tumihi talaga.
Kokak, yan mga gar. Malaka nga pala. Wala kami pang nahuli. Nakahuli na kami isa. Ito kami sa gubat. Nanguhuli kami. Nanguhuli pa kami ng palaka. Ito mga gar, oh. Kami manghuhuli ng palaka. Tingnan namin kung meron kayo mahuhuli rito na palaka. Okay dyan, paano makakahuli kami ng palaka? Sinunod ko nag ano, sunod na una ka pa ron sa ano namin, pain. Di ba?
Pero ikaw yung papa.
Oh, ikaw ang aming hahulihin sa palaka. <laughs> Tangina. Palaka, palakang. Ah. Yan, nakahuli na kami, gar. Malaki yan. Oh, mamaya marami na mamaya.
Puno na.
Ipupuno natin yan. Ayan, kung may mahuli kami. No? Huwag na, makakawala. Baka makawala pa eh.
Diyan na.
Dati ako palaka.
Malaka.
Palakang, <laughs> palakang ano? <laughs> Palakang bukid.
Palakang saging, nakakahuli yun.
Palakang saging. May palakang saging, di ba? Ano kami, ano?
Palakang ano, tetos.
Palakang bato.
Tayo makahuli dito.
Hindi na mahuli dito ah. Ito kami sa kabila. Huli ng palaka ngayon. Titingnan namin kung may palaka dito. Kasama ko yung mga gwapo.
Yeah, yeah.
Kasama ko yung mga gwapo. Kami mamamalaka ngayon. Mukhang walang palaka dito.
Ay, yung mga idol oh.
Dito po mga kaidol, baka marami dyan mga kaidol eh.
Yung mga kasama ko, mga gwapo andun sa tubala, rock and roll. Manggagagamba pa kami. Titingin kami ng gagamba dito.
Dun yo! Dun yo! Dun yung marami ya.
Kami dito.
Yung sa gilid-gilid.
Nasa gubat na kami.
Tsaka marami pa ditong ibon ya. Ibon. Dami mga kasama. Oh yeah. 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 Dun yo. Dun yo, baka mayroon yan dyan.
Meron dyan sawa.
Mas masarap pa sawa dyan, di ba?
Oo.
Paano?
Tago natin yung sawa.
Ha?
Tuyo eh.
Doon tayo sa may tubig. Ito, may tubig sa saging nito.
Ha?
Saging ano. Ito, saging ito dito ah. Ito, may tubig dito. Hello.
Yun oh.
Diyan kaya, meron kayo dyan. Dito pala maraming ano oh. Ampalang ligaw oh. Dito pala mga idol, maraming ampalang ligaw mga idol oh. Ito yung paborito ko eh. Paborito ko yun oh. Ampalayang ligaw.
Ito, gago.
No?
Sarap nito, oh.
Sabi ano sa sardinas.
Pinataan. Pinataan ng